2028, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Ma'am, please! Oh, please! Please!
Yes, ma'am.
Para mapaghandaan namin lahat.
We are serious. We are seriously considering, ma'am. Tuloy-tuloy yung
Yes!
Mama, awa ka!
Hindi siya pwede
Ikaw lang ang pag-asa, Inday.
Pag-asa lang namin!
Yes, I really believe that our country will be great, and I really believe
We will be with you! Please!
Mahirap siya ipaintindi sa ating mga kababayan and mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya. Pero paniwala ko, kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa ng ating bayan.
Ma'am, wag lang madaya. Wag lang yun.
Yes.
At umabot ang balita sa Palasyo ng Malacanang na si VP Sara kinoconsider niya ang pagtakbo sa 2028 presidential election. Kaya naman kumilos agad ang Malacanang. Kinabukasan, January 13, nagpatawag ng dinner ang palasyo sa lahat ng mga senador at ang kanilang mga asawa. At ang First Lady mismo nag-organisa sa dinner ng asawa ng mga senador at ang mga senador. Ito yung photo courtesy from PTV. Ito ay kuha sa Bahay Pangulo sa Palasyo ng Malacanang, January 13, 2025. Sa post ni First Lady Liza Marcos, "Dinner with Senators and their spouses. Bahay Pangulo, Manila, 13 of January 2025. Dinner with Senators and their spouses, Bahay Pangulo, Manila, 13 of January 2025." Halos present ang lahat ng mga senador na iniimbitahan. Ano kaya pinag-usapan nila? Pansin niyo ba mayroon kulang tatlo dyan? Alam niyo ba kung sino yung tatlo na wala dyan? Tatlo yun na yung may mga pride, yung may mga prinsipyo. Si Senador Risa wala dyan. Pansin niyo, minority po yun. Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa, wala dyan. Mga fiscalizer na wala dyan. Nakakapagtaka lang, kasagsagan ng INC rally in January 13. So, sumabay din sila sa pag-dinner. Nag-invite ng mga senador. So, ano kaya pinag-usapan nila? Impeachment ni VP Sara. Meron na si VP Sara apat na complaint for impeachment. Sigurado makakarating yan sa Senado. Sobra-sobra na sila sa two-thirds. So, ang senador ngayon ay 23. So, two-thirds pa rin yan. 16. Kailangan ng 16 senador. Sobra-sobra na sila sa bilang. Ibig sabihin ito, pwede rin nagpakita siya ng puwersa na hawak niya ang mga senador.